Sa number 5, sa una nga 7 ka bulan sang 2023, may 153 na ang mga nalatnan sang HIV/AIDS sa Bacolod kag Negros Occidental. Anom sa mga nalatnan sang balatian nagaedad sang manubo sa 15 anyos diri sa Western Visayas. May report si Romeo Subaldo.
Si Elena kag ang iya bag-ong bun-ag nga lapsag pabalik-balik sa ospital. Nagalain ang pamatyag sang iya bata matapos niya ini nga ginbun-ag. Pati siya, pabalik-balik man ang paglain sang pamatyag. Sang ulihi, ginpahibalo na lang sila sang pamilya sang amay sang iya nga anak nga napatay ini kag nagpositibo sa HIV/AIDS. Wala siya sang ihibalo sa sini nga balatian, pero nagpa-test sila sang iya nga bata kag nangin reactive sila sa amo nga balatian.
Di, wala gid niya nahimo kay duwa gid kami sang bata ko nag-reactive sa HIV. Very, very sad gid that time kay arang tawag nga feeling ko death sentence, basi dason bulan patay na ko, paano ang bata ko, sino matipan sa bata ko? Paano mapatay ang bata ko next week? Paano na, paano ko? Do amo na sa akon nga pinsar.
Isa siya sa 1,333 na tanan ka mga persona nga nalatnan sang balatian sa Negros Occidental, pati na sa Bacolod City. Humalin sang Enero tubtob Hulyo sini nga tuig, 115 tanan ang bag-o nga kaso sang HIV/AIDS sa probinsya. 153 ang napatay sa una nga 7 ka bulan sang 2023. Anom ang na-record nga nagaedad panubo sa 15 anyos nga may HIV/AIDS sa Western Visayas, pati na ang bata ni Elena. Suno sa kay Dr. Jeanette Umali, presidente sang Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases sa Western Visayas, nagadamo nga nagadamo ang kaso sang HIV sa probinsya kag nagahubin kag nagahubin ang mga nagakalatnan. Importante gid suno sa iya nga temprano pa ma-detect ang amo nga balatian para mapaidalom gilayon sa treatment.
Still ta gid ang awareness sa mga tawo. So, ti syempre, once aware sila, kabalo na sila kung anong obrahon nila. That's why early gid ang testing, kay para early ang detection. Kay kung early ang detection sa HIV, may early man nga treatment for them. Though hindi siya cure, mahatagan sila sang bulong para ma-suppress lang ang virus. And of course, maka-live man sila gyapon normal lives.
Bacolod, Silay, Bago kag Talisay City ang nagapanguna sa pinakamadamo nga HIV/AIDS cases sa Negros Occidental. Magluwas sa CLMMRH kag Bacolod City Health Office nga treatment hub, ginbuksan man ang dugang nga mga treatment hubs sa Cadiz District Hospital kag Lorenzo D. Zayco District Hospital sa Kabankalan City. Plano sa Provincial Health Office nga padugangan pa gid ini sa Silay Provincial Hospital kag Valladolid District Hospital. Sang Biyernes, gindumdom ang World AIDS Day. Ang mga doktor kag mga advocates sang HIV/AIDS nagsindi sang kandila bilang pagdumdom sa mga nagtaliwan sa amo nga balatian.
May pa-Zumba kag libre nga testing. Si Elena nangin parte na sang grupo nga nagahatag sang ihibalo parte sa balatian. Luyag niya mapaaganhagan ang stigma sa mga tawo nga may HIV/AIDS, kag luyag niya man nga mabuhi sang normal ang iya nga anak nga nalatnan sang amo nga balatian.